Pagbabasa ng mga maikling kwento na may pagsusuri sa pag-unawa para sa mga nasa ikatlong baitang. Ang Punong Nara. Naglalaro sa bakuran ang mga bata. Kilala mo ba ang punong ito? Ito ang puno ng nara, wika ni Dan. Oo, matigas ang kahoy nito, sabi ni Ana. Hindi madaling matumba ang punong nara. Iyan ang sabi ni Tatay, wika ni Dan. Ginagawa pang mga mesa ang kahoy ng nara. Sabi yan ni Nanay, dagdag ni Ana. Tara, akyat tayo sa puno, sabi ni Dan. Oh, baka kayo mahulog. Kayo naman mga bata. Mahusay! Ngayon ay atin nang sagutan ang mga tanong. Una, ano ang ginagawa ng mga bata sa kwento? A. Umaakyat sa puno. B. Naglalaro sa bakuran. C. Naglalaro ng kahoy ng puno. Mahusay! Ang tamang sagot ay B. Naglalaro sa bakuran. Pangalawa, sino ang nagsabing matigas ang kahoy nito? A. Si Ana. B. Si Dan. C. Si Tatay.
Mahusay! Ang tamang sagot ay A. Si Ana. Pangatlo, bakit kaya hindi madaling matumba ang punong nara? A. Hindi malakas ang hangin. B. Matanda na ang puno ng nara. C. Matibay ang kahoy ng punong nara. Mahusay! Ang tamang sagot ay C. Matibay ang kahoy ng punong nara. Pang-apat, ano pa kaya ang ibang bagay na gawa sa nara? A. Bintana. B. Kama. C. Lutuan. Magaling! Ang tamang sagot ay B. Kama. Panglima, ilan ang nag-uusap sa kwento? A. Apat. B. Dalawa. C. Tatlo. Magaling! Ang tamang sagot ay C. Tatlo. Mahusay mga bata, ngayon ay dumako naman tayo sa isa pang kwento. Magtulungan tayo. Papasok na ng paaralan ang tatlong mag-aaral. Nakita nila ang nagkalat na mga sanga ng puno sa mahabang daan. Katatapos lang ng malakas na bagyo at di pa nalilinis ang ilang kalsada. Pagdating sa paaralan, gayon din ang kanilang nakita. Maputik ang silid at madungis ang pader. Nagkalat ang mga dahon sa buong paligid. Halikayo! Tawag sa kanila ng mga kaklase. Tulungan natin si Ginang Ramos sa paglilinis. Mabilis na kumilos ang mga mag-aaral. Tahimik silang tinitingnan ni Ginang Ramos. Maraming salamat mga bata. Natatapos agad ang gawain kung nagtutulungan, sabi niya. Kayo naman mga bata.
Mahusay mga bata, ngayon ay atin nang sagutan ang mga tanong. Una, ano ang nakita ng tatlong mag-aaral papunta sa paaralan? Nakita nila ang patlang. A. Malakas na bagyo. B. Makalat na paligid. C. Mga natumba na poste. Mahusay, ang tamang sagot ay B. Makalat na paligid. Pangalawa, bakit marumi ang silid-aralan na nadatnan ng mga mag-aaral? A. Matagal na walang pasok. B. Katatapos lang dumaan ng bagyo. C. Walang tigil ang pagkakalat ng mga mag-aaral. Mahusay, ang tamang sagot ay B. Katatapos lang dumaan ng bagyo. Pangatlo, maputik ang silid at madungis ang pader. Ang ibig sabihin ng madungis ay patlang. A. Madilim. B. Madumi. C. Makalat.
Mahusay! Ang tamang sagot ay B. Madumi. Pang-apat, anong katangian ang ipinakita ng mga mag-aaral? Pinakita ng mag-aaral ang pagiging patlang. A. Matalino. B. Magalang. C. Matulungin. Mahusay! Ang tamang sagot ay C. Matulungin. Panglima, ano kaya ang naramdaman ng guro sa ginawa ng mga mag-aaral? Patlang ang guro. A. Masaya. B. Nagulat. C. Nalungkot. Mahusay! Ang tamang sagot ay A. Masaya. Pang-anim, alin sa sumusunod ang magandang pamagat ng kwento? A. Makalat na paligid. B. Ang masayang guro. C. Pagkatapos ng bagyo. Mahusay! Ang tamang sagot ay C. Pagkatapos ng bagyo. Mahusay mga bata!